Yun na, baka nag-ano na si ano. Check mo muna dun.
Sino?
Ah, doble mo?
Teka, teka.
Ikaw muna.
Tayo, ilan tayo, ilan?
Hindi ako marunong yan.
Hindi, sa loob lang.
Ano, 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 sa loob?
Bubunot lang tayo eh.
Papataasan.
Oo, ang...
Teka, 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 teka.
Kaya laki na
Dapat lahat nandiyan na.
Maganda laki na yun.
Hindi.
Atras mo kaya to, pre. Parang ano.
Wala na.
Walang na atras.
Ano yung pataasan ba?
Wala sila pa. Wala sila pa.
Okay lang, tayo-tayo lang dito. Balato na natin sa kanila yun. Ilan tayo? one, two, three, four, five, six,
Dali yung Teodoro pa.
Eh.
seven, eight. Walo. Walo tayo.
Okay.
Ano gusto nyo? Pinapababaan o pataasan na lang?
Pataasan.
Pataasan.
Pababaan, pababaan.
Pataasan.
Pababaan.
O, pataasan to ha.
Parte na lang pababa.
Pataasan na walong baraha.
Ano rin?
Basta walong baraha nga eh.
Budol pala, no? <laughs> Bayad.
five, six, seven, eight.
Budol kayo magbabayad ng kwarto.
Oh, wa. Pataasan ha. Pataasan to ha.
Panalo to.
Putang ina, lugi ito ah.
Ay, tao kay di.
Ha?
Plus natin.
Ang mataas, siya, siya ang, ang siyang talo ha.
Ah, okay.
Kung sino pinakamataas, siya ang talo.
Okay, okay, okay yun.
Okay.
Dalawang tao ang mananalo.
Ha?
Ha?
Tangina!
Laban to, laban to sa akin.
Dalawa, eh, dalawa nga eh. Dalawang tao mananalo. Ang pinakamataas siya talo ha. Kung sino pinakamataas siya maghugas ng pinggan. <laughs> Ay, yung mga hugasin ha.
Sana may mag-jack! Tangina! Ayoko yan! Parang kasama na ako. King na lang kasama ko.
Dalawang tao yung
Okay.
Sino to?
Boyong.
Sino?
Oh.
Sino si Boyong?
Dalawa.
Yung!
Ano?
Paano yan? Dalawa.
Dalawa. Oy, dalawa kayo ni ate maghugas. Ha?
Ano ko ah?
Oh, patas na patas yan ha. <laughs> Walang daya yan. Walang daya.
Ayan.
Ah, di ba? Maganda. Oh, Boyong, tsaka si ate mo hugas. Kami mag kami magpupusoy. <laughs>
Putang ina pala rin yan.
Pumasok sa mababa sa ulit sa amin.
Right. Buti. Eh.
Kawawa yung premyo!
Kung ano, abot tayo dito yun.
Oh, tama.
Oo, pababaan.
Tayong dalawa.
Oh, pagpababaan.
Dalawa kayo!
Eh, boss.
Eh, gusto niyo pataasan eh.
Kung inabot na nasa pababaan.
Dapat kasi dapat naniwala na lang kayo!
Tataasan!
Oh, game. Okay, ang mga nanalo sa ating palaro. Nagsisimula na silang umataw. <laughs> Mga tigahugas. Alright.
Oh, bunutan para sa...
Para sa para sa
Oh, ngayon naman, Palabunutan, may premyo ulit. Ano naman, ah, sino mag-iihaw?
Ikaw na lang bumunot.
Sino mag-iihaw ng yempo?
Ikaw na lang bumunot para sa akin.
Ilan tayo?
Hindi oh.
Pares-pares tayo, partner, partner.
One, two, three, four, five, six,
Seven. Oo nga.
Ay, pares-pares na lang kung sino yung pares sila yung
seven, eight.
Oo nga. Kung sino yung mababa.
mag-ihaw. Ako, si Paolo.
Oh, hindi, hindi ako kasali dyan, ah.
Hindi. Basta pataasan, dalawang ano, yung
Para sa
Hindi,
pababaan.
tapos si Boy lang siya si
pares-pares na nga lang. O kung ako na, kung ako talo kami na ni Tolitz.
Pares-pares, oo.
Pag sila siya, sila ni Nika.
Sige. Ah, sige, okay, game.
Pag si Paolo, sila ni, ni ano.
Oh.
O, sige, sige.
Para ano, para love team, love team.
Tapos si Potpot, si Boyo yung
O, sige, game. Ilan lang ilalagay ko?
Love team, love team yan eh.
Ilan? Apat.
Apat.
Dapat kasama ka. Kay...
Hindi, tapos na nga ako, eh.
Hindi, isa eh.
Pas na nga, eh.
Oh. Pag siya na pag siya natalo, dalawa pa rin kayo.
Apat na apat.
Ano muna to?
Hindi, lima, lima.
Pinakamababa, pinakamataas.
Lima.
Eh, si G M.
Wala, mamaya.
Lima.
Lima, lima, kasama pa rin kayo.
Tama pa rin kayo.
Para fair.
Hindi, para fair.
Oo nga.
Eh.
Kasi ano to eh, kung paulit-ulit, oh, di
Oh.
Ano muna?
malas mo na, di ba?
Pag ikaw, pre, solo ka.
Pag paulit-ulit na ikaw, malas mo na.
Anong, ano, anong, anong, hindi, kuha muna, kuha, kuha.
Hindi.
Hindi!
Hindi, kuha mo na. Hindi, kuha mo na.
Hindi nga, kuha muna.
Huwag niyo muna bubuksan.
Hindi magsasabi kung anong, ano eh.
Huwag niyo muna bubuksan.
Oh.
Oh, wag wala mo na bubukas, ha.
Oh. Anong, ano?
Ano tayo? Lower, lower.
Lower.
Pinakamababa.
Pinamababa siyang mag-ihaw.
Pinakamababa.
Oo, pinakamababa.
Tayo dyan, kayo na.
Ayan.
Uy.
Queen.
Oy, oy, safe. Oy, safe.
Higher!
<laughs> Safe, safe.
Pinakamababa, pinakamababa.
<laughs> Ano yan? Seven, seven.
Eh.
Congrats, congrats. Congrats, congrats.
Congrats!
Congrats. Okay, congrats natin yung nanalo.
Ano?
Pot, pot. Siya mag-ihaw.
Pot, pot.
Dapat pala, dapat pala di ako umiwas. Bumaba ang bless nandito na eh.
Baka lagyan mo pala ako itong inihaw, ha?
Bibili mo na ako uling.
Uh,
Oh, yung walang kalam-alam yung. Kaya tayo.
Pet Shopee.
May delivery. Thank you.
Six.
Ano? Nakaputo.
Next year mo pa mabubuksan niya.
Ay. Tangina naman.
Ay, okay. Meron. Ay, joke lang.
Abot pa yung delivery dito rin siya. Ano, flash eh.
Pagkatapos ng Flash Shopee. Tako yun yung tako ba? Yung tako na ano.
Tako daw.
tako yan, tako.
Tako. Ay, sakit ng ulo.
Ang dami naman balot nito.
Hindi ka nagpasalamat sa balot. Nahirapan pa ako maganda. <laughs> Sa balot. Nika. Pero si Si Boyong. Tingalok.
Di ba ako sabi yan?
Ano, meron na naman.
Sayang naman yung ano, nag-effort pa.
<laughs> Kaya hindi namin pinasuot sa'yo yung ano kasi alam mo may regalo si Romel.
Minura-mura niya pa nga ako kagabi. Hindi ko din daw siya binilihan ng tsinelas.
Ah.
Ay, may
<laughs>
Ikaw pumili ka, putang
bago na naman ako.
Ah.
ina mo, hindi mo ako binilihan.
Yan yung purpose kaya hindi kita pala pinapasuot sa'yo.
Pumili na ako na alam kong gusto mo.
Thank you. May bago naman ako angat na tinandaga. Ang dami ng balot, oh. Ito lang pala. Kadiri. Pero thank you.
Save, save more pa.
Save mo.
Save more.
Mabilisan lang to.
Malamang.
Thank you.